Hello mga mare, samahan nyo nga kami sa kaganapan namin ngayon sa labas. Dahil birthday nga ng aking anak ngayon, pupunta kami ngayon sa S M North. At dahil taga San Mateo nga tayo ay dito ang daan namin sa Batasan. Ang ganda ng panahon ngayon mga mare, saktong-sakto sa gala namin. Halos dalawang linggo rin kaming natenga sa bahay kaya excited na excited na naman ang mga chikiting. Naalala ko lang yung paakyat sa Batasan ng dinaanan namin. Dati kinakabahan kami ni Mister dumaan doon dahil yung dati naming sasakyan eh inakyat namin doon. Grabe nasunog talaga yung clutch niya dahil hindi na kaya umahon. Muntik pa kaming makaatras at tumirik sa gitna ng traffic. Eh ang tarik pa naman ng daan doon mga mare at madalas traffic sobra doon. Pero ngayon wala nang kaba, maayos na tong bago naming sasakyan. Second hand din siya pero wala nang kaba dahil maayos na talaga yung pinili namin. Sa awa ng Diyos, nakabili rin ng ganito dahil sa pagsisikap. Sunday pala ngayon kaya grabe ang traffic dito sa S M North mga mare. Nahirapan pa kami hanapin kung saan magparking dahil first time nga namin dito. Tapos sinundan na lang namin yung mga sasakyan. Mabuti na lang tama yung sinusundan namin. Ganito pala dito sa S M North, sobrang daming sasakyan pati sa loob ng parking traffic. At talagang mag-aantay ka ng lalabas bago ka makapag-park kasi nga punuan. Kasama nga namin ngayon yung dalawa nilang pinsan. Ang lalaki na nila, ilang taon na lang dalaga na sila, ang bilis ng panahon. Kasama rin namin ang mga lola nila at si Kuya Briggs at si Mister. Mag-aalas dose na nga ng mga oras na to kaya maghahanap muna kami ng makakainan. Hinahanap namin yung pagkaing Pinoy na <laughs> affordable. Siyempre, wala nang iba kundi Mang Inasal. Sa sobrang lawak nga ng S M North ay nahilo-hilo na kami sa paghahanap ng Mang Inasal. Sa kabilang building pa pala kaya medyo malayo yung nilakad namin. Kaya pagdating namin dito, gutom na ang mga <laughs> person. At dahil nga tanghalian na ng mga oras na to, asahan na natin na mahaba ang pila dito. After thirty minutes nga nakaupo na rin kami. Tapos fifteen minutes ulit ng pag-aantay bago makuha yung orders. Namiss nga namin magmang Inasal dahil hindi ko na rin maalala kung kailan kami kumain dito.
Pila. Si Nanay. Kuya Bricks. Kain na. Alas dose pasado na. Mang Inasal.
Kain na tayo.
Gutom na gutom na.
Ito naman na cake.
Si Lola. Papa.
Ako muna.
Hindi makuha. Kain. Tapos na kami kumain.
Nung natapos na nga kami kumain, hinanap na nga namin yung Kidzoona. Ang haba rin ng pila ngayon mga mare, dahil siguro Sunday. Sa sobrang dami nga ng tao, pati yung tren nahihirapan ng dumaan. Magkatabi lang pala yung Dinoland at Kidzoona. Sobrang excited na nga yung mga bata. Inip na inip na nga sa pila. May mga nag-a-assist nga dito sa pila para i-scan na lang yung Q R code para doon ka na mag-fill up ng waiver at kung ilang kids ang papasok sa loob. Ang rates nila dito ay four hundred twenty pesos for three hours at three hundred ninety pesos naman for ninety minutes. Kung magdadagdag naman kayo ng adult, mag-a-additional kayo ng one hundred fifty pesos. May sari-sarili na ring locker dito. Kung nagbabalak kayo pumunta, magbaon na kayo ng sariling medyas. Required kasi ito pagpasok sa loob. Ang laki pala talaga ng loob ng Kidzoona dito sa S M North. At dahil first time nga namin makapasok dito ay talaga namang tuwang-tuwa ang mga kids. Malulula ka talaga sa dami ng pwedeng paglaruan nila dito. Hindi na nga nila alam kung ano ang uunahin. Talaga naman nag-enjoy na enjoy ang mga bata dito.
Ready? One, two, three, and... And three. One, two, three, strike a pose! Good job! Okay, kids, let's sit down on the floor. In three, two, one, sit down on the floor. Good job, kids. Okay, kids, meron ba kayong idea what our arts and craft today is? Yes! So, to our collectors and thanks, mommies and daddies, let's prepare our to your favorite place here at Kidzoona. To our mommies and daddies, you can now go to your To your favorite place here at Kidzoona. And to our moms and daddies,
O bilis, takbo tayo sa may fire! Sa may fire!
Pasado alas tres na nga nang makalabas kami ng mall. Umaambon nga ng mga oras na to pero tumigil rin. Kaming dalawa lang pala ni Mister ang sumama sa mga bata sa Kidzoona dahil si Kuya Briggs ay minor pa at hindi pa raw pwede sa guardian. So kung papasok siya ay additional three hundred ninety pesos ulit. Kaya sabi niya hindi na raw siya papasok dahil wala naman daw siya gagawin doon. Ibigay ko na lang daw sa kanya yung pera kaya sumama na lang siya kila nanay na mag-ikot-ikot sa S M. Mabilis naman kaming makarating dito sa San Mateo pa uwi. Buti at walang traffic. Dumaan nga muna kami dito sa bilihan ng pansit dahil magmemeryenda muna kami sa bahay. At syempre hindi kumpleto ang birthday ni Ate Erich pag wala ang cake. Kaya dumaan na rin kami sa Prima Blend. Isa na namang masayang memories ang hindi nila makakalimutan. Thank you for watching!